Ayan, pasyalan natin yung ating ubas na nasa paso. Dito sa rooftop ng, ayan. Pabayaan ko na to. Hindi ko na naasikaso. Busy busy kasi. Ayan. Halos dalawang linggo, linggo ko na, o tatlong linggo nang hindi na bibisita. Ayan, napabayaan na tuloy. Pero may bunga yan eh. Ayan, may mga bunga siya. Hmm. Hindi ko na nadiligan. Napapabayaan na. Ayan. Panay kasi ang ulan. Tingnan nyo naman yung ano, napakataba talaga ng lupa. Ay, yung damo ay oh. Taba-taba, green na green. Hmm. Napakataba ng mga nasibol na damo. Hindi ko na nagagamasan. Yan lang ang ano, pag talagang mataba yung lupa na nilagay mo doon sa paso. Oh, tingnan mo naman ang damo. Ang taba din ng pagkatubo. Nilagay ko lang dyan ay cow manure. Saka yung ginayat ng puno ng saging. Yan, ang taba. Taba ng damo. Dito rin sa kabila oh. Tingnan nyo. May ibang damo. Mm. Ang taba din ng nasibol. Tapos dito naman sa kabila din oh. Ay, tataba din ng mga damo oh. Lalaki. Yan, hindi ko na nagamasan. Napabayaan na. <laughs> Minsan kasi hindi ano to. Yung, yung punta ko dito. Tuyong-tuyo nung ano nung yung kanyang bunga. Kasi sobrang init. Tapos dali-dali ko lang agad siyang ano, diniligan. Ayun. Bumilog uli. Nagkupis na to eh. Kupis yung parang <laughs> natutuyo na. Tapos nung diniligan ko lang, ko lang uli siya, ayan. Bumilog uli ang mga bunga. Dahil napabayaan ko nga. Ayan lang yung update dun sa paso din sa rooftop na napabayaan ko na. Pero may bunga. Ayan lang po ang ating update dito.
Pero mataba naman siya. Whew. Hindi ko kasi maintindihan yung panahon din eh. May, minsan naulan, minsan mainit. Kaya umaasa na lang ako doon sa ulan na para pandilig sa kanya. Kaya hindi, hindi ko na napupuntahan. Ayan na ang itsura. Yan lang guys ang ating video na update dito sa ubas na nasa paso. Dito sa rooftop na napabayaan ko na. <laughs> Yan lang po. Thank you for watching. Bye bye.